Good evening po sa aking mga viewers at sa aking mga subscribers po. Good news kung kayo po ay meron na po kayong SSS online account. Machi-check nyo na po sa inyong SSS online account na naka-update na po si SSS. Mayroon na pong nakalagay sa calamity loan na offer doon sa mga SS member na naapektuhan ng Bagyong Kristine, Nika, Ofel, Pepito. Parang ang ulitin ko ha, ang nakalagay lang pa lang doon sa online ay yung mga naapektuhan ng Bagyong Kristine, Marce, Nika, Ofel, at Pepito. Lima lang. Parang hindi napasama yung kay Leon. So, yung lima po na yon. So, try nyo po. Bubuksan nyo po yung inyong SSS online account. So, ipasok nyo po yung inyong user ID, din yung password. Then, punta po kagad kayo dun sa loans. Pipiliin nyo po yung calamity. May makikita na po kayo doon. So, tingnan nyo kung qualified po kayo. Kasi nga, syempre, ang qualified po niyan ay yun lamang mga SS member na ang kanilang address, ang kanilang mailing address at saka yung kanilang home address ay kabilang sa mga declared calamity area na may declaration na naka-state of calamity. And then, wag niyo pong kalimutan na i-check niyo rin po ang inyong disbursement bank. Baka close account na yan or di na yan updated. So, check nyo rin bago kayo mag-submit. Huwag kayong ma-excite kasi pag nagkamali po kayo, oh, doble trabaho na naman. So, ano lang, reminder lang po sa mga kapwa ko mga SS member. And then, para ma-qualify po kayo niyan sa calamity loan, kung yan ay pwede na mag-submit. Kaya nga, inaanyayahan ko kayong i-try nyo rin. Bali, dapat kayo po ay una, kung kayo ay employed, dapat wala po kayong past due or wala po kayong existing calamity loan kasi hindi na kayo makaulit pa kung may balance pa kayo. Then wala po kayong condonation or loan restructuring program or wala po kayong na-apply na conso loan. Then kung meron naman kayong salary loan, pwede naman mag-calamity loan. But tiyakin ng iyong salary loan balance po ay updated ang pagbabayad nyo. Wala kayong past due. Ganun po yun. Para maka-apply ka ng calamity loan.
And then, of course, meron kang approved disbursement account. So, sa disbursement account mo, paki-check. Sabi ko nga baka yan ay close account na dahil hindi mo na hulugan yung account mo na yan. So, kung yan ay savings account, baka naka-close na yan. Kung yan naman ay ginamit mo ay payroll account, so mas mabuti kasi nga sa company po yan. Then of course, kasi gagawin ito sa online, dapat meron kang user ID at password, and then updated po itong pinaka-importante sa lahat, ang inyong cellphone number. Kasi pag mag-apply po kayo ng calamity loan, bubuksan nyo ang inyong SSS online account, may isi-send po si SSS na OTP. Yung OTP po na yon, isi-send lamang po yon doon sa cellphone number na naka-registered po sa SSS. Ngayon, kung hindi na po yun ang gamit nyo or nag-change kayo ng cellphone number, yan po ay mahirap kasi pupunta po kayo sa SSS branch para mag-file ng SSE4 for updating information. So, ganun lang po kasimple. So, kahit gabi, Diyos ko, napa-video ako. Kahit ang aking reception o ang aking venue ay hindi ganun kaganda dahil nandito ako sa <laughs> kwarto. Okay, yun lang ha. In-update ko lang ang aking mga viewers at aking mga subscribers na meron na po kayong makikita sa inyong SSS online account ulit na calamity loan na ino-offer sa SSS para sa mga naapektuhan na SSS member ng Bagyong Kristine, Marce, Nika, Ofel at Pepito. Wala pong nakalagay doon na Leon eh. So check it now na mga ka-loaners. And then file-file na para <laughs> pumaldo ng loan. And then next year, bayad-bayad na din. Okay, see ya!